Paano yan? Gagawa mo?
Ang palakas ng tuhod.
Yung maintenance?
Pampabata.
<laughs> Pa, may tanong ako sa'yo.
Hmm?
Pa, may tanong ako sa'yo.
Hmm.
Pag ganyan yan, ganyan din mo na, na alambon, di ba?
Ano?
Ulambon.
Oh.
Oh, ano yan? Kalaban o kakampi sa Uber?
Dapat pinalalakas pa ang ulan.
Bakit?
Para lumaki ang kita.
Pag, pag maulan, mas madaming order.
Ba, siyempre, tinatamad ang tao. Eh, malamig eh.
Ah, oh, so ano ngayon?
Siyempre,
Pag ganyang ulambon, ano yan? Nagbibigay ba sa'yo yun ng kasiyahan? <laughs> O kinakabahan ka for today's Uber mo?
tinatawag na katamtaman.
Katamtaman. Ano yung sabihin nun? Kikita tayo?
Katamtaman ang kita. Nasa middle ng kalakasan at kahinaan.
Okay, okay. So, anong anong panlaban mo ngayon para sa ulambon? Ay, kaya ka ba naka, ano ba suit mo yan? Panglaban na sa ulambon yan?
<laughs> Ba siya, ay, ay, ano, talsik ang ulan eh. Kaya ako'y hanga din sa... Pero it's been, ano, twenty sixteen. So, nine years na to ha. Nine years.
Aba, aba, aba. Ibig sabihin, nine years, di ka nalaki pa?
Nine years.
Iba.
Oo, nine years. Oo, nine years.
<laughs>
Oo, nine years.
Okay, love you pa. And ingat ka sa biyahe mo today.
Kailangan kumita.
Uber Eats.
Kailangan kumita.
Bye na sa kabatang.
Kailangan kumita. May session mamaya.
Patay. Bye na sa mga kabatang.
Bye-bye mga kabatang.